Hi mga Kabs, ako si Kabos na vlogger. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang question and answer ng mga housekeeping. May ginawa ako dito mga Kabs na question and answer. English to mga Kabs para may guide kayo pag kayo ay na-interview ng mga employer dyan sa Pilipinas mga Kabs. Kapag sila ay pumunta dyan sa Pilipinas upang mag-interview sa inyo mga Kabs. Ginawa ko to para sa ating mga kababayang housekeeping na mga baguhan para may idea sila, para masagot nila ang mga interview ng ating mga employer. Para ito sa ating mga kababayan na gustong mag-apply dito sa bansang Saudi Arabia, magkaroon sila ng idea at hindi na sila mahihirapan. Ang pag-uusapan natin mga Kabs ngayon ay tungkol sa mga machine at mga gamit ng mga housekeeping kasi yan po ang kadalasang tinatanong ng ating mga employer kapag sila ay pumunta dyan sa Pilipinas mga Kabs. Ang interview po ng mga employer mga Kabs ay English, hindi po Tagalog yan ha. Kaya kailangan kapag ikaw nag-apply ng housekeeping, kailangan i-practice mo yung sarili mo sa English. Hindi naman sila mga Kabs magaling sa English. Kailangan lang masagot mo yung mga tanong nila tungkol sa mga uh, housekeeping materials at saka housekeeping machine mga Kabs. Kahit hindi ka magaling, okay lang yun. Uh, kahit kakamatis-kamatis ang English mo, okay lang yun. Kahit na uh, chop-chop ang English mo, okay lang yun mga Kabs. At impor- ang importante mga Kabs, masagot mo yung tanong ng employer kahit uh, putol-putol. Ang, ang video na to mga Kabs ay ginawa ko para lang guide sa inyo mga Kabs na may. Pero kung meron pa kayong maisagot na mas maganda pa bukod sa ginawa ko ngayong question and answer, mas maganda rin yun mga Kabs. Diyan kayo papasa at diyan kayo ma-hire. Halimbawa mga Kabs, ito ang tanong sa inyo ng employer. Hi Mister Antonio, give me manual housekeeping materials. So sasagutin mo ngayon mga Kabs ang employer. Gagamit ka ngayon ng mga English mo dyan na tinatago. So sabihin mo sa employer ay ganito. The manual housekeeping materials are, or gagamit ka ng S. Walang problema sa kanila yon. Unang-una dyan, mop, dust mop, wall applicator, squeegee, yung pansalamin, at saka wiper. Yang mga nabanggit ko ngayon mga Kabs, yan ang laging ginagamit dito sa bansang Saudi Arabia kapag kayo ay nag-housekeeping. At kami rin mga Kabs, yung nabanggit ko ngayon mga Kabs, yan din ang ginagamit namin dito sa bansang Saudi Arabia. Pag halimbawa mga Kabs, yan ang matanong sa inyo, yan ang dapat nyong isagot mga Kabs. So ulitin natin mga Kabs, ang mga manual materials ng housekeeping ay dust mop, squeegee, wiper, wall applicator mga Kabs. Okay, ngayon mga Kabs, dito naman tayo sa pangalawang tanong ng employer sa inyo. Halimbawa, ganito ang tanong sa employer sa inyo mga Kabs. Can you give me the mechanical machine that use of housekeeping? So, yun ang tanong sa inyo ng employer mga Kabs. Mechanical machine mga Kabs, ibig sabihin nun, uh, mga machine. Katulad ng polisher, blower, vacuum machine, Carpet shampoo machine mga Kabs. Yun ang tinatawag na mechanical machine na ginagamit ng mga housekeeping araw-araw, weekly, buwan-buwan mga Kabs. Uh, mga Kabs, isa-isahin natin ang mga mechanical machine kung saan ginagamit. Polisher mga Kabs, used for scrubbing. Blower machine is used to dry the carpet. Vacuum machine used to vacuum the carpet also. Carpet shampoo is used to the carpet for shampoo. Okay mga Kabs, next question natin ay about sa hospital. Baka kayo ay ma-interview rin sa hospital, kayo ay ma-hire din sa hospital. Kaya importante rin tong mga tanong na to na malalaman nyo at may idea kayo, may guide na kayo para masagot nyo ang mga tanong kapag kayo ay ma-interview sa hospital mga Kabs. Ganito halimbawa ang tanong ng employer sa inyo. What disinfectant that used in a blood spill? O, ano daw yung mga disinfectant na ginagamit sa mga paglilinis ng uh, blood spill sa dugo? So sabihin mo ngayon sa employer mga Kabs, the disinfectant that used to clean the blood spill is Precept tablet. Yan ang isagot mo sa employer mga Kabs kapag kayo ay tinatanong ng ganitong question mga Kabs. Ito ay tungkol sa hospital. Kapag kayo ay ma-interview about sa cleaner sa hospital o kay housekeeping sa hospital mga Kabs. Ang Precept tablet mga Kabs is isang tableta na ginagamit sa mga C R kadalasan. Ihalo siya sa tubig para pang disinfect, mamatay yung mga fungi at mga uh, mikrobyo. Para siyang Zonrox din naman. Kaso naging ang ano lang kaibahan lang nila, ang Zonrox liquid, ito siya ay tablet mga Kabs. Yan ang ginagamit dito. Number one ginagamit dito yan sa mga, lalo na kapag may blood spill mga Kabs, yan ang ginagamit nila. Nilalagay sa spray gun at i-spray mo sa blood spill. Pangalawang tanong tayo, sa hospital pa rin to mga Kabs ha. Ito ay tungkol sa mga color coding ng mga mop mga Kabs. Hospital mga Kabs, kadalasan may color coding sa mga mop kung saan ginagamit, anong kulay gagamitin mo. Hindi basta-basta nagagamit ka lang ng ganito, gagamit ka lang ng... May color coding po dito mga Kabs kapag kayo ay nag-housekeeping sa hospital. Halimbawa, ganitong mga tanong ma-encounter ninyo mga Kabs sa mga employer ninyo pag tanongin kayo. How many color of the mop used in hospital? Pag yan ang tanong sa inyo ng employer mga Kabs. So, ilang color daw ang ginagamit ng mop sa hospital? So, ganitong isasagot nyo mga Kabs. There are four colors of the mop used in hospital.
Number one, blue. Number two, green. Number three, yellow. And number four is red. So, apat na kulay yun mga Kabs ang ginagamit na mga color ng mop. Hindi ko lang alam sa iba kung anong ginagamit nila na mga kulay din. Basta, pag mga ganyan mga Kabs, may color coding. Pangatlong tanong mga Kabs, tungkol pa rin to sa ospital. Ganito ang tanong mga Kabs. Where is the four color of the mop used of? O saan daw ginagamit ang mga color ng mga mop? Kailangan bawat isa ng mga Kabs, alam mo kung saan mo gagamitin. Alam mo kung saan mo gagamitin ang blue, red, or yellow. Kaya yun ang tanong ni employer mga Kabs, where is the color of the mop used of? Okay, ganito yung sasagot natin dyan mga Kabs sa mga tanong na yan. Blue is used for normal and hallway. Green is used for high-risk area. Yellow is used for infected area. Red is used for toilet. Tandaan niyo yung apat na color ng mga mop. Baka pag kayo ay tanungin ng employer at ma-encounter niyo yung tanong na yan mga Kabs, alam niyo na ang isasagot niyo. So, pang-apat na tayo mga Kabs na tanong. Give me the chemical that used in cleaning of stainless like railings or trash can. So, ang hiningi ni employer, bigyan mo daw siya ng mga chemical na ginagamit sa panlinis sa mga trash can at railings na mga stainless. So, ganito rin ang sasagot mo dyan mga Kabs. The chemical that used in stainless and trash cans are, or gagamit ka ng S, metal polish and Suma Inox chemical. Yun ang ginagamit mga Kabs na pampakintab na mga trash can at railings na stainless mga Kabs. Okay mga Kabs, dito na tayo sa panghuling tanong ng employer halimbawa sa inyo. Ganito halimbawa ng tanong ng employer sa inyo mga Kabs. Do you know the name of chemical that used for cleaning and for disinfectant? Alam mo ba daw ang mga chemical na ginagamit sa panlinis at pang-disinfectant? Kung alam mo naman ang sagot, sabihin mo kagad, yes sir. Oh. Sabihin mo kagad sa employer. The name of chemical that used in cleaning and for disinfectant R or S ang gagamitin mo. Una, Virex. Pangalawa, Stride. Pangatlo, Crew. Pang-apat, Glance. Okay ngayon mga Kabs, yung mga nabanggit kong chemical, ipaliwanag naman natin kung saan ginagamit yon para maintindihan nyo kung saan siya ginagamit mga Kabs. Unang-una mga Kabs, Virex, ginagamit siya sa pang-disinfectant mga Kabs.
Pangalawa, Stride for hard surface. Ang Stride mga Kabs ay para lang siyang uh, degreaser sa atin mga Kabs. Pero dito, uh, na-mix na kasi siya dito mga Kabs. Lahat ng nabanggit ko na mga chemical ay mix with water na yun mga Kabs. Kaya hindi na siya manual na ay mikos-mikos mo pa yun mga Kabs. Nakamix na siya ng tubig, gamitin mo na lang siya mga Kabs. Ang Crew mga Kabs is for bathroom cleaner. Panglinis siya ng banyo mga Kabs. Ang Glance mga Kabs is for glass cleaning. Tandaan niyo yung mga chemical na mga nabanggit natin mga Kabs. Baka tatanungin kayo ng mga employer, masagot nyo kaagad yung mga tanong ni employer. Mga Kabs, ulitin natin ang mga color coding ng mop. Blue, green, yellow, at red. Sa chemical naman mga Kabs, Virex, Stride, Crew, at Glance. Yan ang mga chemical na ginagamit sa mga housekeeping kadalasan dito sa Saudi Arabia kapag kayo ay nagtatrabaho dito sa hospital mga Kabs. Okay mga Kabs, bago magtapos ang ating video, inanyayahan kita na mag-subscribe sa aking channel para manotify ka sa sunod ng mga video na ating gagawin. Maraming salamat sa iyong panonood at suporta. Ako si Kabos na Vlogger. Thank you very much for watching.